Grabe today, sinugod tayo ng mga halimaw dito sa second floor.
Wow!
Maaga pa lang nga itong si Mother, nag-umpisa na nga maglinis dito sa second floor. Syempre naman nag-vacuum-vacuum na rin siya para tanggal rin nga yung mga gabok-gabok dito. Syempre after mag-vacuum, nag-mop rin nga siya dito at nag-alcohol pa nga talaga sa paligid. Tapos hindi pa nga siya talaga nakontento doon, nagpunas-punas pa nga siya. Alam niyo naman si Mother, nagiging overprotective talaga masyado pagdating sa kanya mga Junakis, which is ang ating pack members. Kaya naman sobra yung paglilinis niya dito. Kasi nga for today, mag-aakyatan dito ang ating mga female.
Maria! Come up, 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 up! Kimbo! Ay, di ba alam? Kimbo, come, come, come! Snow White! Olaf! Nako, si Olaf pa. Up, up, up! Oh, sige. Kagulo kayo dyan. Come, Tina! Come, Tina, come! Ay! Olaf! Up, Tina! Come, Tina, come! Come, Tina! Up! Up, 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 up! Up! Kimbo! Tina! Nike! Sagre! Come, Sagre! Come! Come, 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 come! Come, Chanel! Up! Up! Si Olaf! Sagre! Up! Up, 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 up! First time niya makaakyat eh. Papatay ng aircon!
O, diba? Talagang ang gagaling nila magsiakyatan dito sa hagdan, pero hindi naman talaga lahat sila marunong magsiakyat. O, kasi nga most of them talaga ay hindi makaakyat dito, gaya nga ni Chanel tsaka ni Olaf, at kahit nga si Queen Blue na napakalikot, hindi marunong umakyat ng hagdan.
Opo. Dan.
Paano ba naman kasi talaga nga bihira nating mapaakyat dito ang ating pack members? Actually, para ngayon lang yata ulit. At syempre, super happy nga nila na ngayon dahil first time na talaga sila nakapunta dito at noon pa nga talaga nila gustong mag-akyat-akyat dito palagi.
At
Kung mapapanood nyo nga sa mga videos natin, takas akyat pa nga sila dito noon para nga lang maka-experience. Pero alam nyo rin nga na dati hindi talaga natin sila pinaakyat kasi nga delikado dahil wala pa talaga tong gabay noon. Pero pinilit nga natin na palagyan talaga siya at ayan na nga itsura niya ngayon. So far eh okay naman, yun nga lang talagang nakakatakot, baka maya maya tumalo na makukulit na ito. Medyo may kainitan din nga pala dito sa taas na to, kaya naman syempre naglagay si Mother dito ng dalawang electric fan na mayat maya rin naman tinutumba ng ating pack members. Sa sobrang saya kasi nila, super hyper at pagkukulitan dito sa taas talaga natutumba na rin nga yung electric fan. At kung nagtataka rin nga pala kayo guys kung bakit nasa taas itong pack members natin, hindi sila nandito para maglaro. Kaya rin nga may electric fan kasi nga dito talaga sila magsistay maghapon. Yes po, opo, tingnan natin kung kakayanin ba nila maghapon dito. Pero guys, hindi to challenge ha. Kailangan lang po talaga na makalabas muna sila mula sa loob ng mansyon. Kasi nga ito na yung surprise namin sa inyo. Ang mansyon nga po ay pinagagawa na rin natin. Paunti-unti lang tayo guys at nag-start muna nga tayo dito sa labas. Yung gabay na to na pinagawa natin. Kaya ngayon nakakakit na nga sila dito. Tapos ngayon nga ay papagawa Natin ay yung sa loob ng mansyon at hindi ko muna sasabihin sa inyo kung ano yung pinagagawa natin doon. Hulaan nyo na lang muna guys ha. Basta dahil nga matindi yung ginagawa no, naghihinang-hinang pa, kailangan nga makalabas muna ang pack members natin. Una-una hindi sila pwedeng nandun kasi nga syempre malalanghap nila kung ano man yung mga hinihinang doon tsaka yung mga ginagawa sa loob. At actually kahit after nga magawa, kailangan pa natin linisin completely yung loob ng mansyon at magpalabas ng hangin para nga hindi sila makalanghap ng masamang hangin. Yes po, opo, ganyan tayo ka-O A for our pack members, pero okay lang yan, at least ang mahalaga ay safe sila.
Sila.
Pinilit din nga pala na matapos yung gagawin sa loob ng mansyon ngayong buong araw para naman hindi masyado matagal itong pack members dito sa labas. Kasi oo nga, tuwan-tuwa sila ngayon na nandito sila sa second floor, pero maya-maya pa maboboard na yung mga yan at mag-iiyakan na kasi gusto nang pumasok sa loob.
Labas.
Paano ba naman kasi talaga nasanay nga sila na naka-aircon sila at hindi na nga sila ganong sanay na ganito, naka-electric fan lang at naggagala-gala sa labas. Kaya nga tingnan natin kung kakayanin ba nila dito ngayon.
Labas.
Anyway, so gaya nga na nabanggit ko, mga female lang rin nga pala yung nagsiyakyatan dito at hindi ang mga male. So sabi ko nga siguro nagtataka kayo kung nasaan ang mga male natin at mamaya ko na nga lang ipapakita sa inyo.
Male.
Hindi kasi sila pwedeng magkasama dito kasi alam nyo naman palagi na magkahiwalay ang ating mga male at female para maiwasan nga natin ang inbreeding.
Nyo.
Lalong-lalo na nga mukhang mating season para sa ating pack members kasi most of our females ay in heat talaga at nireregla.
La.
At actually ngayon nga talaga ang dami rin nating pack members na may tulo-tulo na lang bigla ng mga dugo galing sa kanilang mga pemperut. Ay grabe naman talaga. Kaya talagang ganito ang ginagawa natin, pinaghihiwalay natin ang ating pack members palagi kaya kahit medyo mahirap nga para sa atin.
Tin.
Anyways, ito nga papasilip ko pala sa inyo kung ano yung mga ganap doon sa paggagawa sa loob. Pero syempre hindi ko papakita ng ayos para man may pahulaan tayo. Bale, ito na nga yung mga tao sa labas na nagpapasok ng mga gamit na ilalagay nila sa loob. O yan, nakikita nyo na kung ano yan ha. Kaya na lang mag-isip kung ano yan.
Ha?
Basta si mother hindi rin kasi makababa kasi siya nga yung nagbabantay dito sa ating mga female sa taas.
As.
Kaya kahit gusto niyang tingnan niya mga yan, i-check at saka syempre videohan si na kuya nagkakabit, hindi niya carry. Anyways, dahil lahat nga po ng ating pack members kasama si Brindel andito sa labas, kaso nasa loob siya ng cage. Tapos ito mga male natin nandito nga sa potty area nila. O diba, actually mas maganda ang pwesto ng ating mga males dito kasi medyo may hangin rin nga dito. Yun nga lang talaga mamaya paiinit na nga at kailangan na rin natin silang ilipat at gawa ng paraan. Sa ngayon kasi bearable pa yung init kasi hindi pa naman talaga sobra-sobra.
An.
Kaya naman di pa sila nagsisiiyakan na talaga nag-e-enjoy pa sila dito. Sabi ko nga maya-maya kailangan yata natin silang bigyan ng yelo kasi maya-maya talagang iinit na dito ng matindi.
D.
Ito nga lang yung problema natin kasi nga wala naman tayo ibang mapaglagyan dito sa ating mga males. Kung iniisip nyo nga pwede naman sa loob ng mansyon sa baba, naku guys, hindi pwede kasi nga syempre may mga naglalabas-masok ng mga manggagawa.
S. Wa.
Una-una delikado baka maya-maya paglabas-pasok nila bigla makatakas itong mga to. At pangalawa, pag naglalabas-pasok minsan talaga na-expose ang ating pack members.
As.
Kasi nga syempre yung mga pumapasok, nagpapasok sila ng mga chine-chinelas nila. Syempre alam nyo naman delikado yun para sa ating pack members. Pero yun na lang nga muna sa ngayon na yan, update ko na lang kayo guys sa mga susunod pang magagawa.